Matagal lang nagawa yung channel ko, 3 years na. What's up mga ka-wordy natin dyan? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Magandang umaga mga ka-wordy natin dyan. Yan, nandito tayo sa rooftop ng bahay. Yan o. Yan. Tapos may sampayan kami dito. Yan, ginagawa ng sampayan yan. Yan, ginagawang sampayan namin. Ito magandang ganito, tambayan. Sino sa taas? Di ko naabutan yung sunrise. Yan o. Na makulimlim ngayon. Yan. Dito ako pumupunta minsan pag hindi maaraw. Yan. Tambay-tambay, yan. Nakabili na ako ng yung LED light na ikakabit dito sa bagong camera ko. Mapapanood nyo dun sa vlog ko, yung bago kong upload nung kahapon. Yung mga accessories. Kailangan pala yun na bibili ng bagong case, yung may lagayan na ng ilaw. Kasi itong cover nito wala kasing lagayan eh. Kaya bumili ako ng bagong case. Pero metal na yun, metal na yung case niya. Pero maganda naman yun. Yan. Yan ang ginamit ko. Magagamit ko yun sa pagbakasyon ko. Yun nga, yung sinasabi ko lagi sa inyo na gusto kong makaranas din ng makasahod yan. Sana swertehin. Kaya gusto kong laging mag-vlog. Matagal lang nagawa yung channel ko. 3 years na. Pero hindi pa na-monetize. Medyo mahina ang views natin. <laughs> Pero sana may makapagsuporta sa akin sa aking pagbo-vlog. Kasi pinangarap ko rin talaga na yung makasahod din para makatulong din sa aking pamilya. Yan. Kaya lagi akong nanonood sa mga sikat na vlogger na kumikita din. Kaya isip ko na gumawa ng channel din. Ayan, nagba-vlog ako. Gumawa ako na, bumili ako ng mga camera na action cam para gamitin na pang vlog. Pero sana suportahan niya ako mga kaberde natin dyan.
Mga next month, magbabakasyon ako. Yan. Para ma-testing tong bagong action cam ko na camera. <laughs> Yan. Maraming may na sinasabi ng mga kasama ko sa trabaho, dapat daw na mag-vlog ako sa mga ibang place para matutuwa daw mga viewers. Sabi ko naman, oo, magbakasyon naman ako kaya ma-try yun sa pag-uwi ko, sabi ko. Kasi dito lang ako sa sa malapit sa trabaho ko eh. Paikot-ikot lang nagbo-vlog. Para sabi nila, para hindi raw magsasawa yung mga manonood sa akin na isang lugar lang yung binabalagan ko, yung nagbibidyoan ko, yung pinagagawan ko ng content. Sabi ko kasi na wala kasing ibang place dito na pwedeng puntahan kasi nasa siyudad tayo nakatira. Kung sa probinsya lang sana, maganda kasi makapunta-punta ka ng ibang lugar, makapasyal-pasyal ka. Kung nasa probinsya, pupunta ka ng bukid, yan. Alam niyo sa totoo lang na sanay ako sa trabaho sa bukid. Kasi yun ang kinalakihan ko sa bukid. Nag-araro, tatanim ng palay, mais, sibuyas, saka bawang, ganyan, mani. Yan ang hanap buhay namin sa probinsya, nagtatanim ng mga ganun, mga pangailangan para may kita kami, ay mayroon kami benta, ganyan. Ako, sanay talaga ako sa bukid. Yun ang kinalakihan ko. Nung nag-aaral ako, pag uwi ko, tutulong ako sa mga magulang ko. Nagpapastol ng mga kalabaw, ganyan. <laughs> Sabay sakay-sakay ng kalabaw pa. Yun ang routine ko noon nung bata pa ako, nung nag-aaral pa ako. Pero hindi naman tayo pinalad na nakapagtapos kasi medyo kapos din ang budget. Kapos ang financial namin. Marami rin kami na magkakapatid kaya hindi rin sapat na mapag-aral kami. Kaya pinili ko na lang na magtrabaho na lang na para makatulong din. Pero itong iba talaga yung nakapag-aral ka kasi nakahanap ka ng maganda-ganda at malaki-laking sahod. Itong sa akin, tama-tama lang din. Pero kung may sobra, bibigay din ako. Yan. Kaya naisip ko na mag-vlog para may income din ako. Extra income. Baka mapansin ako, mapanood ako, may magsuporta sa akin. Magpasalamat din ako doon kung saka na may sumuporta sa akin sa aking pagbablog para makatulong din sa pamilya ko, saka makabawi din sa mga paghihirap na subukan din nila noon. Kaya matagal ako nagbablog pero hindi pa ako Nakikita kung wala kasi akong may vlog na medyo matutuwa yung mga nanonood. Kasi dito lang kasi ako sa trabaho ko. Paikot-ikot. Tapos ibang content ko dati na unang upload ko yung mga pagtatanim ng mga halaman. Yan, na tutorial ma kung paano magparami, paano itanim, yan. Yung dati kong ginagawa. Ngayon, medyo iniba ko ng konti, pero nandun pa rin yung pagtatanim ko ng halaman. Kasi sana, paraan na yun, mapansin ako. <laughs> Yan. Pero tiyaga-tiyaga rin ako, ma-vlog pa rin. Kasi sayang din tong bago kong kamera na binili kong hindi ko gagamitin sa mag-vlog. Balak ko na magbakasyon para maiba naman ang makikita nyo at mapapanood nyo sa akin. May ilan araw lang siguro na magbakasyon. Maiba naman, di ba? Mga kuya din natin dyan, lagi kong inuulit. Sana suportahan niyo ako sa aking pagbablog. Ano? Yan. Dito lang ako lagi sa taas, nagtambay-tambay. Yan, kwento ko lang. Yan, kwento ko lang yun. Kaya mga kawerde natin dyan. Bye-bye. See you next vlog.